Uy, Janine! Kanina pa tayo dito sa kwarto mo, ha? Hindi ka pa ba nagugutom? Kasi baka uuwi na si Yago. And sabayan na natin kumain. Kasi ang lungkot naman kung siya lang mag-isa magdi-dinner, di ba?
I'm not hungry.
Well, I am. And syempre, as your guest, dapat sasamahan mo ko, di ba? Or ipapakilala, papatulay.
God, Elaine! Hindi nga ako nagugutom. Ayokong kumain, ayokong lumabas, ayokong makasalubong si Mama.
Why naman?
That's the problem, Elaine! I don't know why. And I hate the fact na bigla siya nagbago sa akin. I want to ask her. But she won't talk to me. Tell me, Elaine. Ano bang mali sa akin? Bakit ba di si Mama ayaw na sa akin? Na pinagtatabuyan na rin niya ako parang yung mga tunay na parents ko. Tell me, Elaine. Tell me, please.